Ipinagdiwang ng Police Regional Office 10 ang matagumpay na pagtatapos ng 29th Police Community Relations Month sa ilalim ng temang Ligtas Ka sa Bagong Pilipinas sa RHQ Grandstand, Camp First Lieutenant Vicente G. Alagar, Lapasan, Cagayan de Oro City, nito lamang ika-31 ng Hulyo taong kasalukuyan.
It gives me great pleasure and privilege to welcome each and everyone to the culmination of the 29th Police Community Relations Month with the theme, Ligtas Ka sa Bagong Pilipinas.
Ang aktibidad ay dinaluhan ni Director Randy F. Babao, Regional Director ng NAPOLCOM 10, bilang panauhing pandangal at tagapagsalita.
It's a pleasure for the National Police Commission to be with you today as we end the celebration of the 29th Police Community Relations Month. The PCR Month is anchored on the theme, Ligtas Ka sa Bagong Pilipinas, which is a powerful reminder of a shared responsibility we all bear in fostering an environment and where everyone feels protected and valued.
Ang highlight ng seremonya ay ang pagtatanghal ng mga parangal at plake ng pagkilala sa mga individual na nagpakita ng pambihirang pagganap sa mga aktibidad ng Police Community Relations o PCR. Binigyang diin ng pagdiriwang ng 29th Police Community Relations Month ang pangako ng PRO 10 sa pagbuo ng mas matatag at ugnayan sa komunidad at pagtataguyod ng mas ligtas na komunidad para sa lahat.
Mula dito sa Northern Mindanao, ako inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Danessa Berdos, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.